Hermano, sino po ang iyong mga kasama?
Siya ang aking kaibigan matalik na si Tasyo. Ito naman si Miguel. Kasama ni Tasyo sa kanilang pangkat.
Bakit mo sila dinala rito? Paano kung kaaway ang mga yan?
Iyo, mga Pilipino rin ho kami. Bakit naman kami magiging kaaway?
Marami ng Pilipinong taksil ngayon na kumakampi sa mga kaaway. Paano namin matitiyak na wala kayong masamang pakay sa aming pangkat?
Narinig mo naman ang aking winika, hindi ba? Matalik kong kaibigan si Tasyo. Kaya tiyak kong hindi niya tayo pagkakala.
Sobra na talaga yung pagmamagaling mo, Eduardo.
Anong gusto mo? Pabayaan ko sila? Pinatay ang kanilang pangkat. Wala na silang ibang masisilungang grupo ngayon. Kaya sa ayaw mo man o sa gusto, mula ngayon ay kaanib na natin sila. Juan, bigyan mo ng mainom at makakain sila Tasyo. Sige na.
O, hermano.
Salamat, Eduardo.
Paumanhin, ngunit maniwala ho kayo. Wala talaga kaming balak na gawing masama sa mga kapwa Pilipino.
Tayo na, Kuya Tasyo. Kumain na tayo.
Sige na, Pablo. Pahinga na kayo. Muli ay maraming salamat sa inyo.
Dito ka muna. Babalikan ko sila.
Baba mo yan, Mano. Hindi ko na ibig pang makapanakit ng kapwa kalahi.
Tagal na akong nauuyam sa hindi mo pagsunod, Eduardo!
Patawad. Ngunit kung sinunod kita noon, eh hindi sana kami makakakuha ng baril at mga alahas na nagamit natin pambili ng mga pagkain at mga pangangailangan natin rito. Kung hindi ko sinunod ang aking konsensya, eh sana ay hindi ko napakawalan ng mga babaeng inaalipusta at ginagahasa ng mga Hapon. Kung sinunod kita kanina, marahil ay hindi ko na nadatnang buhay sina Tasyo at Miguel, kaya ano ang iyong kinagagalit?
Huwag mo akong palabasin masama dito, Eduardo!
Hindi kita pinapalabas na masama. Ang sinasabi ko lamang ay hindi ka mahusay na pinuno!
Tama na ho, Manong! Magkakasama tayo! Hindi tayo magkakalaban! Inaalis na kita sa pangkat na ito. Umalis ka na rito!
Bakit ako aalis? Marami na akong napatunayan sa grupong ito. Ikaw ang umalis kung yun ang iyong ibig! Dahil puro amor proprio mo lamang ang iyong iniintindi! What? Ang pinunong aking igagalang ay isang pinunong may tapang na harapin ang lahat ng laban at lalo't may malasakit sa ating mga kababayan. Kasapi man ng pangkat na to o hindi, pinatunayan mo lamang sa akin na hindi ka ganun. At ipinakilala mo sa akin na hindi ka na dapat pang pagkatiwalaan pa. Kaya bibigyan kita ng sapat na panahon para umalis dito.
Watanabe, shinten waru ka?
Tila hindi niyo napatay lahat ng Pilipino, Taisa. May isang nabuhay at nakatakas. Ano doki niyo yarona?
Hayaan mo ako. Ibig ko matutong bumaril ng taksil. Hindi na dapat binubuhay ang mga traidor! Mamatay na kayong lahat!
Hindi napatay ni Tereshita ang payaso. At ang kasuotang iyan ang patunay. Hindi niya tinamaan ang payaso sa kanyang katawan. Sinadya kaya ito ni Tereshita, Taisa? O hindi?
Sumama ang sino mang kumikilala pa rin sa kanya. Sa kabila ng kataksilan niya ngayon sa kapwa kasama. Tumayo ka rin. Tumayo ka riyan!
Bilangan lamang kita ng limang segundo. Kailangan ay makaalis na kayo rito. Isa!
Sino sasama sa akin?
Dalawa!
Opo.
Tatlo!
Sino pa? Sino sasama sa akin? Mga wala kayong utang na loob! Sino pa ang sasama sa akin? Sino pa?
Apat!
Manong, hindi muna ako sasama sa inyo. Paumanhin ho.
Tila wala ka na yatang mahihikayat pa. Umalis ka na! Umalis ka na!
Hindi pa tayo tapos, Eduardo.